Pisces, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong second week of September twenty twenty-three. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Pwede niyo pong panoorin ang inyong Moon, Rising, and Venus sign para sa karagdagan na mensahe. So tignan po natin ano ba ang mensahe for you ngayong week na ito. Spirit Guide, mensahe po natin kay Pisces. Mayroon tayo ditong I wish things could be different. Okay, so pwedeng may mga pangyayari sa life mo ngayon, Pisces, na hindi mo magugustuhan. Pero you have to address it. You have to face it ngayong week na ito. So, ayan. Tignan natin. So, medyo mag-ingat kayo dito ngayong week sa mga sasabihin po ninyo, ayan, sa mga magiging action ninyo. Tignan natin. Spirit Guide, ano po ba ang energy? Energy natin for Pisces. Energy for Pisces. We have Six of Rods. Okay, may pag-travel ba kayong gagawin? Okay, kung meron po dito na hindi matutuloy na pag-travel, huwag kayong mangamba. Um, Pisces, siguro, syempre, ma-disappoint kayo, ma-frustrate kayo, pero kasi pwedeng nililigtas po kayo. Okay? Ito kasi ay Mercury retrograde pa din naman. So, pwedeng nililigtas kayo. Kaya, merong mga, mga progress sa life ninyo na hindi siya natutuloy. Or may mga, mga, ano kayo, mga plans kayo na hindi natutuloy. Ayan, nililigtas kayo. Divine intervention. Yan yung energy. Okay, and you will be proud of yourself. Ayan po. Kung meron man kayong kinakaharap, you will be proud of yourself kasi maa-address nyo. Ma-address nyo, um, aakuin ninyo yung responsibility towards ito sa mga gagawin ninyo. So, nakita nyo yung nagmamature kayo. Nagiging responsible kayo sa mga, uh, nangyayari sa buhay nyo. We have the Hierophant. This is the blockages. Pwedeng meron kayong sinusunod dito na institution, meron kayong sinusunod dito na something, okay, mas mataas po sa inyo, or meron kayong leader dito. So, medyo nagiging blockages siya. Pwede po kasi na, uh, meron dito, pwedeng mali na yung sinasabi, pero dahil nga kailangan, you should follow the leader. Kaya, nagiging blockages siya. Kasi alam nyo sa sarili nyo, Pisces, na teka, parang mali na yung sinasabi. Kaya nga, mag-ingat ka sa sasabihin mo. Mag-ingat ka sa mga galaw mo kasi baka ikaw pa yung mapasama dito. Kahit na sabihin natin, alam mo na tama yung naiisip mo. Alam mo na mali yung taong to. Pero you should give respect pa rin dun sa tao na yun.
Ayan, kaya parang nagiging blockages siya. Kasi nakikita mo na pwedeng iba yung ginagawa sa sinasabi. Tama ba? O iba yung sinasabi dun sa ginagawa. So, may contradiction kang nakikita dito sa mga nasa paligid mo. And how will you address that? Paano mo ba yun sasabihin sa ibang tao? Makikinig ba sila sa'yo? So, yan. Kaya yung iba po sa inyo, pwedeng tumatahimik na lang kayo dito. Diba? Hindi na kayo nagsasalita. So, nagiging blockages siya kasi <laughs> nabablock yung throat chakra nyo. Kasi hindi nyo nasasabi, hindi nyo na-express yung mga gusto ninyo. Tignan naman natin ano ba yung strength mo or saan ka ba dapat mag-focus. We have Four of Cups. Okay, mag-focus ka muna sa life mo. Re-evaluate your life. Sit on your, uh, ano, sit on your, ano ba, um, struggles in life. Okay, ibig, ibig kong sabihin, tignan nyo muna yan. Okay, pakiramdaman ninyo, ano bang nangyayari sa life ninyo. Yan po yung fo- dapat nyong pag-focusan. Ano ba yung nangyayari sa week ninyo? Diba? May mga dapat bang baguhin? Okay, ano ba yung mga dapat i-consider? Yan, tignan nyo po. Pisces, kung ano ba yung mga yan. Ano naman yung dapat mong i-release? Medyo malungkot kasi yung iba sa inyo dito. Siguro nga kasi may mga plans kayo na hindi natuloy. Meron tayo ditong Three of Cups. You should release. Ayan po. Meron bang umiinom dito? Ano ba yung mga bad habits ninyo? Meron din dito, pwedeng may mga kaibigan ka na need mo na talagang i-release sa life mo kasi instead na, di ba, nabuboost yung self-confidence mo, in, instead na ine-encourage ka nila sa mga bagay-bagay, baka nade-discourage ka or yung iba po sa inyo, pwedeng may mga bad influences talaga kayo dito na mga kaibigan, nagiging bad influences nila na sila sa'yo. So, kailangan mo na sigurong i-release yung mga connections na yan na hindi naman nagbibigay ng uh, sense of fulfillment sa'yo. Yan. Baka nai-stress ka na dito, Pisces. Yung iba po sa inyo, stress na kayo dito sa mga kaibigan ninyo. I-let go nyo kasi alam nyo, malalaki naman na yung mga kaibigan ninyo. Alam na nila yung gagawin nila sa life nila. Okay, hindi mo na sila kailangang, uh, you know, pagsabihan or what. Kasi pinipili nila yung choice na yan, okay? Kasi baka paulit-ulit na yung nangyayari dito sa friendship ninyo, nagiging toxic na siya. Yung parang kahit ilang beses mo nang sinabihan tong kaibigan mo, di naman nakikinig sa'yo. Kaya i-release mo na yung mga connections na nagbibigay ng toxicity sa life mo. Hindi mo yan deserve, Pisces. Dapat mong pag-isipan, pag nilay-nilayan, ito na nga din yun eh. Yung buhay mo ba? Yung mga nangyayari sa life mo. Page of Rods. And yung mga ina-announce mo. Ayan, kung meron ka talagang sasabihin, pag-isipan mo munang mabuti yan, Pisces. So, ayan. Yung mga announcement mo. And kung may pag-travel ka na gagawin, do not announce it yet. Hanggat wala ka pa dun sa lugar na yun. Kasi baka may mag-evil eye sa'yo. Madaming mag-evil eye. Oo. Tignan natin. Ano pa po, spirit guide pagdating sa work? Spirit guide pagdating po sa trabaho. Ayan. Para sa mga naghahanap ng trabaho.
Spirit guide, para po sa mga naghahanap ng trabaho, we have Six of Cups. Meron yatang makakatulong sa'yo dito. Could be dati mong katrabaho. Ayan. Yan. Or kaibigan mo. Pisces, lapit ka sa kanya. Mag-reach out ka kasi makakatulong siya sa'yo. Pwedeng dati mo tong katrabaho sa isang, sa ibang company. Pero sa ibang company na siya ngayon. So, ayan. Pwedeng mapasok ka niya doon sa trabaho. Pero huwag ka masyadong mag-expect. Kung kaya nyo naman talaga na mag-isang maghanap, mas okay yun. Diba? Para walang maisusumbat sa inyo yung taong to. Tignan po natin para sa mga may current work, we have Two of Pentacles. So, balance nyo lang po yung inyong time. Balance, oh, time management po yung kailangan ninyo ngayong week na ito. Two of Pentacles. So, sobrang dami nyo din talagang gagawin. Pwedeng mawawalan kayo ng time with your, ano ba, with your loved ones. So, ingatan ninyo na hindi mawala yon. Kailangan balance lang po. Para sa mga gustong mag-resign, Four of Pentacles, huwag muna po kayo mag-resign. Mahirapan kayo maghanap ng bagong trabaho. Kaya pag-isipan nyo muna yan. Pero kung meron naman na po kayong lilipatan, pursue nyo na. Pero kung wala pa, stay muna kayo dito. Tignan po natin, parang huwag kayo masyadong magpadala sa emosyon ninyo. Pagdating sa mga business naman po, ayan. Sa mga gustong mag-business, dapat mo na bang simulan? Huwag muna po. Ayan. Huwag muna. I-reevaluate mo muna. Ano ba talaga yung gusto mo? Ready ka na ba? Kasi iba sa inyo parang hindi pa kayo ready. Ayan. Pwedeng madami pa kayong pinoproblema. Ayan po. So parang kailangan ayusin nyo muna. Mm-mm. Tapos kung meron kayong mga kasamahan dito, pagdating dito sa negosyo ninyo, baka hindi pa kayo nagkakasundo. So siguro mga third week na po kayo mag-open ng business. Huwag ngayong second week. Para sa mga may current business, we have judgment. Okay, so madami, malayo na po yung narating ng karamihan sa inyo, Pisces, pagdating sa inyong negosyo. Parang may napatunayan na din kayo dito. So may announcement tayo dito. Di ko alam kung may pa-promo ba kayo ngayong week na ito or ano ba yung i-announce ninyo sa market. Ayan. Could be a celebration. Baka meron dito magdiriwang ng anniversary ng business. Para naman sa mga uh, parang nalulugi yung business ninyo, tignan natin kung dapat nyo pa ba yung ilaban. Dapat nyo pa yung ilaban. Ayan, ilaban nyo pa po. May, may, ano ba, ilalaban pa, may ipupush pa yung business ninyo. Huwag kayong sumuko basta-basta. Ayan o, be competitive. Yun po yung gawin ninyo. Oo. Watch mo yung mga competitors mo. Tingnan mo ano ba yung uh, ino-offer nila, ano ba yung marketing strategy nila. So, pag-aralan nyo po yung business ninyo. Huwag kayo basta-basta sumuko dito kasi meron pang, sabihin natin, meron pang ikakatagumpay yung business nyo. Tignan natin, pagdating naman po sa family, relatives, ngayong week, we have Page of Swords. So, madami dito na curious sa'yo. Pwedeng madami ay makikipag-usap sa'yo. Yan. So, ma- basta, nakikita ko dito, madaming curious sa'yo. Baka nagla-like-like ng mga post mo, <laughs> ganyan.
Oo, baka missing in action ka sa mga family gatherings, Pisces. Kasi yung iba nga sa inyo, sobrang busy nyo kasi sa trabaho or sa paghahanap. Pagdating sa mga friends, we have Page of Pentacles. Ayan po, sa mga friends mo, pwedeng meron din talagang makatulong sa'yo dito. Mm, baka may i-offer sa'yo ngayong week. Kaya nga po yan, kung naghahanap kayo ng ano, trabaho, ano kayo sa kanila, lapit kayo. Mag-reach out kayo sa friend nyo. Siyempre, yung talagang paano mo lang naman, Pisces, no? Yung tingin mo talaga na makakatulong sa'yo. Sa love life, sa single, ayan. Meron dito, pwedeng, ano ba, tinitignan nyo yata kung naka-move forward na ba kayo. Ready ba kayong pumasok sa isang relationship or what? Ayan. So, Two of Swords kasi parang namimi, parang it's either may pinamimilian kayo dito. Sino ba yung sasagutin mo? Sino ba yung makakabuti sa'yo? Sino ba yung liligawan mo? Ayan. Tingnan natin, we have naman para sa mga byuda at byudo. So, still po, hindi pa rin nakaka-move on dito. Yung iba sa inyo. Ayan, parang hindi nyo pa talaga ready. Hindi pa, hindi pa talaga kayo ready na magmahal ulit. So, wag nyo lang pong pilitin yung inyong sarili. Focus muna kayo sa inyong sarili ngayon. M- mga single mom and dad, ayan. So, pwedeng merong nakakausap, merong hinihintay. So, sinasabi kasi sa inyo dito ni Universe is, oo, pag-isipan nyo muna, huwag kayong magmadali. Sa mga in a relationship naman po, ayan. So, mukhang may isi-celebrate. Happy anniversary po ngayong week. So, ano lang naman, uh, ramdam na ramdam mo yung energy ng person mo, yung presence niya, yung pagmamahal niya sa'yo. Para sa mga live-in partner, ayan po. Meron tayo ditong Four of Rods. So, may announcement din dito. May mga pag-aaway din ngayong week na ito pagdating sa inyong relasyon. Pero, ano lang naman, normal lang naman na pag-aaway ito. So, maayos din siya. Okay, di ko naman nakikita na magtatagal yung inyong, uh, sabihin natin, tampuhan. Para sa mga married, we have Two of Cups. Napakagandang energy. So, nagbibigayan dito. Give and take pagdating sa relationship. Kung may mga plano, ayan, pagpaplanuhan ninyong dalawa ito. Pag-uusapan ninyong dalawa. Tingnan po natin ano ba yung mga blessings para sa'yo, Pisces, ngayong week na ito. Blessings po natin for Pisces, Spirit Guide, ngayong week. Okay. We have a blessing to find the truth. A blessing for support. So, makikita mo dito kung sino ba yung mga taong totoo sa'yo. Yung mga taong kahit na walang-wala ka, Pisces, ayan, is nandyan pa rin sa tabi mo. Tutulungan ka pa rin. A blessing on a home. So, ano naman, sa bahay, ayan po, wala namang katoksikan na mangyayari. Parang ano lang, magaan lang yung energy, smooth lang yung mga mangyayari sa bahay ninyo ngayong week na ito.
A blessing on your day. So, could be five days from now, nung napanood mo yung video natin, ayan, is may, ma- may magandang mangyayari sa iyong buhay. Yan. Could be big, hindi naman big changes to, pero uh, medyo mababago yung tingin mo sa life mo. Pisces. thirty-nine, twenty-five, ten, and five. Yan po yung lucky numbers mo. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat kayo always and more blessings to come.